A- anong mga anong mga kabutihan ginawa ni Dureng sa kapwa nung siya nabubuhay pa?
Aba, hindi, <laughs> ang sino man magsabi, may giraw naman. Ang loko-loko daw daw yung kapatid na isa.
Hmm.
Diba yun may kaya ang nagkagayo di gawa pinatay ang ama noon.
Ah.
Diba naman ang lolo mo pinatay din ano?
Ah. Pinatay ang ama ni Dureng
Hmm, hepe yun ng Magallanes.
nung araw, ano?
Mm, pinatay.
Ah.
Ay, diba yun may kaya pinatay eh, pinagme-mayor sa Magallanes. Marami na punta rito sa amin tao, mga tatlong jeep na itinatanong kung siya raw eh, talagang lalaban. Sa kanya raw, ayaw siya. Pero kung ang tao nagbubunsod, abay paano magagawa raw niya? Oh.
Ah, pinag
Ay di, bago, bago dumating eleksyon, pinatay.
pinagme-mayor si Dureng sa Magallanes.
Mm.
Ah. Kasi magkakaroon ng eleksyon seventy-one, ano? Pinatay ng nineteen seventy.
Bago nag, oh, bago nag-eleksyon, pinatay.
Ah. Ibig sabihin, gusto siya ng mga tao sa Magallanes.
Oo. Yan ang may kupkop ng mga ano kung saan man pumunta.
Ay, ibig sabihin, kung hindi na patay siya, naging, naging mayor ng Magallanes, ano?
Oo.
Ah.
Mismo ang kumausap niyan dito ay yung Reyes apelyido na hindi ko lang matanda ko ng pangalan. Ako ba ika talaga eh lalabanan mo? Abay, ako ika, ang tapaw niya kuya, kung sa akin ayaw ko. Pero kung ang tao nagbubunsod, wala akong magagawa. Sabi niya gayon.
Ah.
Mukha mo namang kumisa ni talaga tatlong jeep, pakakainin namin dito.
Oo nga. Ibig sabihin, mahal, mahal siya ng mga tao sa Magallanes, ano?
Hmm?
Mahal siya ng mga tao sa Magallanes. Ayun. Dureng Bergado.